Pilay, kailangan mo hot para dumami na yung daloy ng dugo. Ang magandang hot compress para sa arthritis. Diba? Yung mga arthritis, masakit.
Masakit na kasukasuan.
Masakit ang kasukasuan, taglamig, ang lamig-lamig.
Masakit ang laman.
Masarap to sa tuhod, sa paa, kasi nakabigay ginhawa siya sa may back pain, masakit ang likod, tatapal nito sa likod.
Sa likod.
Okay? Masakit ang tuhod, lagyan ng hot. Kahit anong masakit na laman, masakit na muscle, ano natutulong ng hot, nababawasan yung sakit. Tsaka kung mainit, gumaganda yung blood flow eh. Dadami yung blood flow. Pag gumanda yung daloy ng dugo doon sa parte, kahit papano, mas natatanggal yung sakit. Mas pumapasok yung mga magagandang mga cells natin doon. Tapos yung mga humihilab ang tiyan, masakit ang tiyan, parang na magtatae, maganda rin yung hot compress sa tiyan, pamparelax ng muscles ng tiyan, pampakalma.
Pwede sa impacho at saka yung masakit ang puson kapag magkakaroon ng menses.
Yes, pwede rin pala sa P M S, di ba?
Ah.
Tapos kung meron kayong hot compress, ngayon naman sa tubig lang to at sa cotton, cotton balls, hot compress din yon. Ang gagamitin naman natin yung sa pigsa. Kung meron kayong pigsa, pinapahinog natin yung pigsa, pwedeng hot konti, uh, medyo mainit, lagyan ng cotton balls, ilalagay doon sa pigsa natin.
Mm.
At pwede rin sa kuliti ang hot compress. Paano nga, Doc Liza, ang kuliti, hot compress? Laging may kuliti ito si Doc Liza. Yes.
Oo, lalagyan niyo, lalagyan niyo yung cotton balls. Wala lang tayong cotton balls. Ilagay dun sa lugar na may kuliti.
So, bakit nagkakakuliti ang tao? Dahil sa...
Ah, kulang sa hilamos. So, lagi kasi tayong maraming bacteria sa face.
Mm-mm. Tapos, katulad na sinabi ko, hot compress sa pigsa, sa arthritis, masakit na likod, masakit na tuhod, masakit na paa, humihilab ang tiyan. Pwede rin ma- maligo ng uh, warm, mainit, ba? Parang sauna, hot compress.